What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial, ituturo kayo kung paano ayusin ang iyong cellphone na hindi makakonect sa cellphone this twenty twenty-four. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Ipapakita ko muna guys na ayaw kumonek ng aking cellphone sa WiFi at may lumalabas na failed to connect the network. Kahit nakailang beses na akong kumonek dito. At ang nalabas lamang ay save, no internet access. Yan, tapos nalabas yung failed to connect to network. At ito ang solusyon dyan. Simple lang. Ang first method ay i-power off ang iyong device. Ang aking device ay Infinix at every time na nangyayari ito ay pinapower off ko ito, and then pagkapa-, pagkabalik ay kumokonect na ulit siya sa WiFi. At kitang-kita nyo naman po guys na nakakonect na siya sa WiFi after ko i-power off. So every time na mangyari yon ay pinapower off ko lang ang aking cellphone. At agad naman itong kumokonect after kong ma-power off. Pero kung hindi pa rin ito nagana sa iyong device, ay ito ang second way. Una ay pumunta sa WiFi settings mo at pindutin ang advanced options. Then pindutin ang save networks. Then hanapin yung WiFi na gusto mong konekan pero hindi ka makakonek. Then pindutin po ito. Then i-click ang forget. Then i-back po. Tapos ilagay mo po yung password na kung saan yung pinindot natin yung forget kanina. And yun, kumonek naman po ito at nasolve na yung ayaw kumonek ng aking cellphone dun sa WiFi. Sadya lang po walang internet dahil mahina ang signal ng WiFi namin. Thank you for watching at kung nakatulong ang ways para makakonect ka ulit sa WiFi ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe at panoorin ang next video.